Nakakatakot na pangitain ni Rudy sa Laguna. Viral. Viral na naman sa social media ang bagong bisyon ni Rudy Baldwin na umano'y tumutukoy sa serye ng sakuna na mangyayari sa Laguna. Maraming netizen ang napareact sa bagong bisyon ni Rudy. Lalo na tila sunod-sunod ang mga babala ni Rudy sa iba't ibang lugar nitong mga nakaraang linggo. Si Rudy Baldwin ay isang self-proclaimed visionary na kilala sa pagbabahagi ng kanyang mga pangitain sa social media. Ilan sa mga nauna niyang posts ay nag-viral matapos umanong tumugma sa mga aktwal na pangyayari. Gaya ng lindol sa Cebu noong September 30 na umabot sa magnitude 6.9. Sa kanyang dating post, sinabi ni Rudy na nakita niya sa bisyon ang malakas na pagyanig sa tatlong lugar sa Cebu, kabilang ang Mandaue at Mactan. Matapos mangyari nga ito, muli siya naging sentro ng usapan, may mga naniniwala sa kanyang kakayahan. At mayroon din nagsasabing ito'y pawang coincidence lamang. At ngayon, panibagong bisyon na naman ang kanyang ibinahagi at mas nakakatakot umano ito ayon sa mga netizen. Sa kanyang post ngayong araw, October 9, ibinahagi ni Rudy na nakita niya sa vision ang serye ng landslide sa Laguna kahit walang lindol na mangyayari. Ayon sa kanya, may isang lugar sa lalawigan kung saan guguho ang mga kabahayan kahit matibay pa ang pagkakagawa ng mga ito. Sinabi ni Rudy na nagkaroon ng pagbabago sa ilalim ng lupa na naging sanhi ng mga bitak at pagguho. Aniya sa kanyang post, "Mga taga Laguna, nakita ko sa vision ko na maraming landslide na mangyayari kahit walang lindol. May isang lugar sa Laguna na kung saan ang mga kabahayan ay gumuho. Maganda ang lugar na ito, maganda ang mga kabahayan at hindi basta-basta ang mga nakatira dito. Basta na lang bumitak ang lupa at ang iba ay nagguho kahit matibay pa ang pagkakagawa nito. Nagkaroon ng pagbabago sa ilalim ng lupa, may mga buhay ako nakita ng sawi." Dagdag pa niya, may nakita rin siyang dalawang malakas na lindol na tatama sa rehiyon. Aniya, "Nakita ko ang dalawang malakas na lindol kung saan ang yanig nito ay maihahambing sa lakas ng sa Cebu. Kahit ang Cavite at Bulacan ay nakaramdam sa lakas ng yanig, ngunit ang mas apektado ay ang Laguna. May mga lugar sa Laguna na basta lang nagkaroon ng sinkhole at hindi lamang isa o dalawa ang sinkhole na nakita. May dalawang lugar na kung saan halos panay bitak na kalsada at may sinkhole. May mga pagyanig na hindi ganong kalakasan. Ngunit may dalawang malakas dito dahil sa mga pinsalang natamo ng ilang mga gusali o kabahayan." Hindi lang lindol ang nakita ni Rudy. Ibinahagi rin niya na magkakaroon ng mga sinkhole at pagkasira ng mga kalsada sa ilang lugar sa Laguna. Ayon kay Rudy, nasabayan pang umano ng mga sunog ang mga nasabing pangyayari. Ibinahagi rin niya ang isa pang kakaibang detalye sa kanyang vision. Ang biglaang paglitaw ng mga ibon sa kalangitan na tila may dalang babala.
Aniya, may maraming ibon na makikita nyo na animoy kayo ay binalaan sa paparating na dilubyo. Lalo na ang mga ibong uwak na kung saan nagbigay ng ingay bilang babala. Sa dulo ng kanyang post, muling pinaalalahanan ni Rudy ang publiko na huwag mawala ng pananampalataya at laging maging handa. Aniya, kaya mahalaga na tayo ay magdasal at tayo ay ligtas. Ang Diyos ay nagbabala sa pamamagitan ng mga taong tulad ko dahil ganoon niya tayo kamahal. Maging maingat ang lahat at huwag natin kalimutan na manalangin. Dahil Diyos pa rin ang mas may alam at makapangyarihan sa lahat.